Lilipat na yan?
Opo, binasa ko lang po tubig para hindi mamatay.
Ah, oo. So guys, ayan, nililipat nila yung aking tanim na tanglad. Kasi gagawan nila ng ano, ng, ang tawag dyan? Maghuhukay sila ng pader. Pa, itanim mo yung tanglad! Pa! Itanim mo muna yung tanglad! Yan, tatanim nila yung tanglad. Kasi maghuhukay sila doon sa tagiliran. Yan guys.
Binibenta?
Ang gagawin namin kitchen.
Ito.
So ayan, may ano na hukay.
Kaya nyo na to.
Sa gilid lang ako. Yan. Itanim mo muna yung tanglad pa kaya. O sige, tapos na ako. Iwan mo na yan, tapos na ako. Doon may dalawa. May, meron na dalawa doon.